Samantala, makakausap natin si Brother Edwil Zabala, ang tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo. Brother Zabala, sir, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa RMN Manila DZXL News 558.
Magandang umaga po, Sir Aljo, at magandang umaga po sa lahat ng mga taga-subaybay po ninyo.
Opo, kumusta po overall INC rally maging sa iba't ibang bahagi po ng bansa na isinagawa kahapon?
Awa ng Diyos po, nakauwi naman ng mapayapa po ang mga kaanib at maging yung iba pang mga dumalo po sa ating iba't ibang mga dako.
Okay. Po, sinasabi na suporta sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na huwag ituloy ang impeachment laban kay VP Sara ang buod nito pong peace rally ng INC. Maituturing ba itong suporta kay PBBM o kay VP Sara o sa pamilya Duterte?
Ito po ay suporta sa pagkakaroon ng kapayapaan, pagkakaisa sa ating bansa.
Okay.
Talaga pong hindi naman maikakaila na sinabi po ng ating Pangulo, ang kagalang-galang na Ferdinand Marcos Jr. na binitiwan po niya noong Nobyembre pa of last year sa Lucena City. No? If I may, ang sabi po niya kasi, to quote some parts of what he said, "This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this?"
Mm-hmm.
Yung po mga salita ng ating Pangulo.
Mm-hmm.
Ngayon, maaaring basahin ng ibang mga tao na ito ay pagsuporta kay ganito, kay ganoon. Pero
Mm-hmm.
para sa Pangulo po natin, kung naaalala po ng ating mga kababayan yung mga sinabi pa niya sa huling bahagi ng interview na yun eh. "It will just take up all our time and for nothing," sabi niya. "None of this will help improve a single Filipino life." So, ang Iglesia ni Cristo po, narinig yung kanyang opinion na yon, sinasang-ayunan ko sapagkat tama.
Mm-hmm.
Maraming iba pang mga problema na dapat unahing harapin at kailangan, kailangan asikasuhin po sa bansa natin.
Opo, may mga VIPs kasing mga kaalyado ng pamilya Duterte, ng mga mababatas, ang tumungo po sa rally. Aha. Na ilang mga senador nakita rin dumalo pero hindi po sila nakapagsalita. Suportado ba ito ng INC? Sila ba'y kusang pumunta doon o inimbitahan po ninyo?
Kusa po, ang sinabi lamang po ng Iglesia ay open to everyone na sumasang-ayon po sa panawagan na kailangan magkaroon po ng pagkakaisa, kailangan magkaroon ng kapayapaan, sapagkat kung walang pagkakaisa, walang kapayapaan, eh, lalo pong lalala ang mga problema natin.
Okay.
Opo, opo. Tanging si Congressman Rodante Marcoleta ang pinayagang politiko na magsalita sa entablado. Opo. Nanindigan po siyang hindi patas sa naging pagdinig sa OVP budget. Ano po ang masasabi ninyo sa sinabi po o pananaw ng INC sa pangkalahatan dito po sa sinabi ni Congressman Marcoleta?
Ano po, kung bubuurin natin, no, po, humigit kumulang nung kanyang sinabi, para magkaroon ng kapayapaan, napakahalagang may batas na nasusunod. Pagka walang batas na nasusunod, magulo. Pero kung may batas nga at hindi naman nasusunod yung sinasabi ng batas, magulo pa rin. Kaya yun ang humigit kumulang buod po nung panawagan niya na kung ano yung sinasaad ng batas, sundin natin. Hindi po tutol ang Iglesia ni Cristo sa anumang investigasyon. Hindi po kami tutol sa pagpapatupad ng batas. Basta yung batas nga po, ipatupad ng maayos.
Opo.
Siyempre po, nandun ang susi para maging payapa tayong lahat dito sa bansa po natin.
Okay. Okay, so ano ba talaga layunin, sir, ng INC sa Peace Rally?
Magtugon po tayo ng kapayapaan.
Okay.
Magkaroon muli ng pagkakaisa. Kung bumangon man ang hindi pagkakaunawaan, at yun naman talaga ay nangyayari kahit sa loob ng isang pamilya po, ay nananawagan ng Iglesia ni Cristo na sana po pairalin pa rin ang decency at magkasundo. Alang-alang po doon sa sinumpaan. Ang tinutukoy natin, siyempre, yung mga inihalal natin, alang-alang sa sinumpaan nilang tungkulin na sila ay mga lingkod bayan, sila ay nariyan lahat, lahat sila, para asikasuhin ang bansang Pilipinas.
Aha. Opo. Sinasabi po kasi, bilang reaksyon na rin po, Brother Edwil, sinasabi kasi ng ilang mga mambabatas, ito daw ay sa political rally. Reaksyon niyo po.
Kung totoo pong pinakinggan nila yung kabuuan ng mga sinabi po sa entablado kahapon, ay palagay ko kung yun man ang iniisip nila, yun man ang opinion nila bago po yung rally, tiyak po pagkatapos noon, napatunayan sa kanilang hindi po gayon, sapagkat maliban sa pagbanggit po sa Pangulo, sapagkat sa kanya nga nanggaling yung statement at syempre hindi maiiwasang mabanggit yung subject ng statement niya, wala naman na pong iba pong pinag-usapan po kundi yung panawagan na itaguyod natin ang kapayapaan, itaguyod natin ang pagkakaisa.
Opo. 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 Ka Edwil, suportado niyo ba si VP Sara?
Suportado po ng Iglesia ni Cristo lahat ng ating mga opisyal ng pamahalaan at lahat po ng mabubuting mga aktibidad at proyekto na totoong pakikinabangan ng ating mga kababayan. So ang focus po ng Iglesia ni Cristo mulat sapul po, yung mga proyekto na pinakikinabangan.
Aha. Aha.
Wala po sa personality.
Okay. Masasabi niyo ba na layon talaga ng INC pagbatiin sina Pangulong Bongbong at VP Sara?
Kung kami po ang tatanungin, ay napakaganda na lahat, hindi lang po sila, lahat, kung meron mang bumangon na hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga tao na kailangan sana ay ang focus, yung mas mahalagang gampanin para sa atin.
Oo.
Pag may bumangon hindi pagkakaunawaan, kung kami ang tatanungin, sapagkat kami po ay relihiyon na naniniwala sa kapayapaan, magkaroon ng pagkakasundo lahat. Magkasundo, magkaroon muli ng kapayapaan, magkaisang trabahuhin yung mahalaga para sa ating lahat.
Yung daming taong dumalo, mga kapatid natin sa INC, ay pinapakita kung gaano daw kalakas ang INC. Isa ba itong pagpapakita sa paghahanda sa nalalapit na eleksyon? Ano po reaksyon nyo, Ka Edwil?
Hindi naman po, sapagkat napakalinaw naman po ng sinabi namin, ng layunin namin, at saka marami pong mga taga-media na nag-interview po sa mga dumalo roon.
Aha.
Iisa po ang nagpakilo sa damdamin ng mga dumalo na sang-ayon po sila doon sa katotohanan maraming mga mabibigat na problema ang Pilipinas, lumalala ang mga suliranin iyon.
Mm-hmm.
Kumbaga, kailangan ng reset. Nananawagan, tama na muna ang bangayan, back to work. Kapayapaan, pagkakaisa, magtrabaho po ang lahat para sa Pilipinas, para sa kapakanan ng mga mamamayang Pilipino. Yun po, wala pong iba pang layunin ng Iglesia ni Cristo.
Opo. May inaasahan pa bang INC rally sa mga susunod na araw?
Eh, sana po sapat na yung panawagan kahapon at hindi nakakailanganin na ano pa man. At naniniwala ako, personal ko naman pong opinion ito, naniniwala po ako na malinaw naman pong naiparating yung panawagan iyon sa lahat ng mga nakapanood, nakapakinig. At naniniwala po ako personally na marami, kung hindi man lahat, marami po sa ating mga kababayan, people of goodwill, sang-ayon sila doon sa ganung klase ng mensahe. Kaya minsan lang sabihin, sapat na po iyon sa tingin ko po.
Opo. Pasensya na po at may tanong ko uli ito at marami ho talagang interesadong itanong ito. Reaksyon daw sa mga nagsasabi na posibleng ito'y pahiwatig ng pagsuporta ng INC sa kandidatura ni VP Sara sa pagkapangulo by 2028.
Opinion po nila yun. Basta kung napansin po ninyo at ng iba pang mga nandoon at nakapanood, wala po namang ganoon po na sinabi o ni pahiwatig ang Iglesia ni Cristo.
Okay.
Talagang, ano po, ang mensahe po, napakasimple. Ang mensahe po ay, sige, may bumabangong mga hindi pagkakaunawaan, pero hindi ba Pagka tayo ay kahit sandali, let's step back at tignan natin yung mga problema. Hindi ba mas mahalaga na yung mga problema talaga ng Pilipinas ang pagtuunan ng pansin? Hindi ba kailangan, kailangan po na asikasuhin yun? Sapagkat lumalala talaga po, mas marami ang nangangailangang harapin kaysa yung mga bagay na yan. Yun lang po, yun lang naman ang aming nais po na ipananawagan sa lahat. Ang simula po ng pagharap sa mga problema, magkaisa tayo, iisa lang ang bansa natin, pare-pareho po tayong Pilipino. Magkaisa tayo, magkaroon tayo ng kapayapaan, harapin natin yung kailangan sapagkat kawawa naman po ang mga karaniwang mga Pilipino pag hindi natin ginawa ito.
Opo. Malapit na po ang halalan, may mga napipisil na ba ang INC na susuportahan sa midterm election?
Para po sa iba, malapit na yan, ano po, pero kung hindi ako nagkakamali, sa Mayo pa, ngayon ay Enero, wala pa naman po akong nababalitaan ganong mga pag-uusap po, kahit po sa mga karaniwang kaanib ng iglesia po.
Okay.
Sapagkat, yun na nga po, ang sabi nga po namin ay sa isang karaniwang Pilipino, mas marami siyang inaasikaso ngayon at hinaharap na problema. Hindi yun ang nasa isip niya marahil po. Kami po, I cannot speak for everyone, pero kami po, ganoon ang pananaw namin na yung mga kailangan asikasuhin ngayon, ang inaasikaso dapat. May panahon para po sa eleksyon at hindi pa yan ngayon.
Okay. Panghuling mensahe na lang po, Ka Edwil, go ahead.
So, maraming maraming salamat po sa inyong paanyaya, sa lahat ng nakikinig sa inyo. Iglesia ni Cristo, hindi Iglesia ni Cristo, anuman po relihiyon natin, pare-pareho tayong Pilipinong naririto sa Pilipinas. Magkaisa po tayo, magkaroon tayo ng kapayapaan sa isa't isa, magtulungan po tayo sapagkat kung mamahalin natin ang ating bayan, ang ating bansa, ang bansa rin po natin ang makikinabang. Pare-pareho tayong aangat po. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming salamat din, Ka Edwil Zabala, tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo. Thank you po.